Marcot na alukon po, mga kagarden, o himbabao. Ito po yung masarap na gulay. Bali, apat po ito na minarkot ko na malalaking sanga. Bagong harvest ko lang po ito ngayon, mga kagarden. Madali pong magparami nito, mga kagarden, kapag imamarkot nyo. Pero pag patutubuin nyo po mula sa cuttings, napakahirap pong buhayin. Kaya mas mainam po pag imamarkot. Katulad po nito. Kahit po malalaking sanga po siya, madali lang pong mag-ugat kumpara sa yung cutting lang. Yan po. Pwede po itong magbulaklak kagad kapag nabuhay na po yung mga ugat nila sa pag nilipat, magbubulaklak din po ito kaagad. Yan po, mga kagarden, yung alukon o himbabao, tinatransfer ko na o nililipat ko na po dito sa polybag. Bali, yan po yung kanyang ugat. Napakadami po. Kapag cutting po yan, hindi po ganyan kadami ang ugat. Saka matagal po siyang mag-ugat at sensitive din po. Kaya napaka inam po ang pagmamarkot kahit sa anong uri ng halaman. Ganyan po dapat, mga kagarden, pag i-harvest na po yung ating minarkot. Dapat po, pag pinutol po yung markot po natin, marami na po siyang maliliit na mga ugat. Kasi pag hinarvest nyo po na wala pa yung mga maliliit na ugat, hindi po siya gaanong maganda dahil wala pa pong sisipsip ng tubig at saka yung sustansya. Dahil yan po yung root hair na tinatawag. Sila po yung sumisipsip ng sustansya papunta sa taas. Pag yung mga malalaki po, hindi po yun nakakasipsip ng ugat ay ng nutrients dahil yun po ay primary na ugat. Hindi po katulad ng secondary na sila po talaga yung sumisipsip ng tubig at saka nutrients. So ayan po, mga kagarden, nailipat ko na pong lahat itong bagong harvest ko na markot na alukon o himbabao. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung masarap na gulay na parang Himalayan mulberry. Masarap po ito sa pinakbet o kaya sa ibang gulay na ano, isasahog kasama nila.
Yan po yung ano. Nilagay ko muna sila dito para sa ano, yung kanilang ugat hindi mahirapan na makarecover. Kumapit muna dyan sa plastic bag na yung seedling bag. Ayan. Bali yung dahon, kahit na ganyan po, magpapalit po yan. After 1 month, makikita na po natin na magdadahon na po siya ng panibago. Hanggang sa muling video po, mga ka-garden. Sana po suportahan niyo po ang aking munting channel. Like, subscribe, at comment po, mga ka-garden. Maraming salamat po. Hanggang sa muling panonood.